Panalangin ko sa Maykapal, makita ka. Ano ka, Arsabi? Kahit panaginip laang. Naku po naman. Ay, bakit naman ho sa panaginip laang? Kay naman na yan ang aayaw ko sa tao ay.
Laki na may kiatat na atat na makita yan sa personal.
Ano ka naman, inay? Siyempre, diga kung ikaw ay mananalangin na laang din, dapat gagawin mo ng makatotohanan. Anak, eh, gusto mo lang ako sa panaginip lang. Ayaw mo ako makita ng personal. Aba, baka pag ako'y nakita mo ng personal, baka sabihin may oo nga, dapat nga talaga matagal ko nang pinanalangin na sa personal, talagang ikimakita ko. Gayon.
Baka maya may pag sa panaginip maabot pa sa bangungot.
Yun din nga ang mahirap.
Na.
Eh, baka nga mamaya eh.
Uuminta, di pa nagising, patay na.
Baka mamaya, naku po, maging kadahilanan pa.
O kaya nga.
Ah, naku po, Diyos ko, Diyos ko.
<laughs> Nalinti ka na.
Yan ang ayaw ko. Eh, kaya ako'y natatakot na ako'y ano, sa panaginip ninyo makita.
Oo nga.
Sa personal na laang, mas maigi pa, mas mainam pa, may pag-asa pa kayong tumakbo pag ako'y nakita ninyo.
Makakatakbo pa kayo.
Naku po, si Queenay, gayan pala naman ang kahitsurahan. Ay naku, madali, madali kayo makakaraypas ng takbo. Ay pag sa panaginip.
Nako.
Nako.
Bangungot ang abot.
Naku, pasensya na kayo. Pero see you soon ho. Ano ho, maraming maraming salamat ho sa inyong pag-comment. Ayan. Magpapangita ho tayo ng personal sa ayot sa gusto <laughs> ninyo. Joke lang.
Anong pakiramdam na pinagbabawalan ng iyong inay? Ay minsan ho ay ano, masama sa pakiramdam. Kuha na siyempre minsan ho ay mahal na mahal na baga ho ng aking order. Yang tas tagal na tagal pa bago nakarating sa akin. Tapos eh, pag sinukat ko, ay aayaw ng inay. Eh di ka siyempre nakakasama ng loob. Pero pag ako'y napaliwanagan na niyan, eh wala na rin ako magagawa. Ayos na ho sa akin. Ano, dahil nare-realize ko na tama nga naman, ano, tama naman nga yung kanya sinabing iyon. Oh, ayan ang inay, oh. Nakikinig siya. Nakikinig siya ngayon sa akin mga
Siyempre, baka maya-maya eh, kung anong ikandas mo di at mali-mali.
Abo, ano, talaga mali-mali, tama aking ano.
Maya-maya eh.
Pero ninyo, pag kunyari kami aalis, o di syempre, may susuot na agad ako. Ready na ako eh. Ready na lagi ako sa aking mga susuot. Minsan na yun ay nakahanger na laang. Ay, mamimili na lang ako, kumbaga. Eh ngayon, pagkasukat ko, ay syempre makikita ng inay. Problema ko yan eh. Ang unang problema ko kung babagay sa akin. Pangalawa, kung papayagan ng inay. Ngayon, pag nakita ng inay at hindi kami kaige, iyon. Alam nyo na. Pero ako, eh, nasunod na lang sa inay. Dahil nga, ika nga nila, eh, mother knows best. Iyo.
Magaling alam mo yan.
Ay, sadya naman alam ko. Eh, tinan nyo kayo, inay. Abe, eh, para ako ang pinapahiya nyo ho din ngayon. Eh, alam ko iyon, yung mga mother knows best.
Diba?
Ganyan. Tapos, syempre, ako naman ay thankful dahil ako may isang inay Len na kahit garni kaligalig, yan, eh, rin may sadya naman nga napakabait din. Kaya kahit garni yan, kahit maligalig, eh, kahit ayaw niya na ako'y nagbuburles, yun.
Bega lagi magboborles.
Kita ninyo, sinusubuan ako. Ngayon lang yan dahil naka-video.
Ha?
<laughs> Yung pagbuburles, yan. Ayaw na ayaw talaga nakikita ang balikat. Yan ho ay, ano, conservative.
Okay lang makita ang balikat.
Pasensya.
Eh, huwag lang sobrang larlar.
Tama na. Tama na, pero pa na yung
Wala na, patay, ubos na.
<laughs> Tay. Bay, masama ang tingin ninyo. Para may gusto pa ho kayong sabihin.
Wala. Kung wala na, sasabihin pa ako.
Ang akala ko may gusto pa kayo sabihin eh.
Charot. <laughs> Dahil lang din ang inay, kaya niloloko. Sabi ko, good morning mga anak. O, good morning naman kayo. Kainaman naman kayo na eh.
Hello, good morning.
Yan, okay, tanin ninyo.
Ano kaya kita-kita yata naman ang aking kagagaya ka din.
Hindi ho yan, inay. Ayos lang ho yan. At kayo naman ay nag-exercise. Ayan, tinan ninyo ang aking kakainin ngayon. Meron akong dragon fruit, meron akong talong, at meron akong kaputol, kakapiyangot na tambakol. Ayan. Nandun ho ako ngayon sa mga inay. Ayan, ang dragon fruit. Napakasarap niyan. Tapos, ayan, isda at saka talong. Ang aking paborito. Alam niyo naman, paborito-paborito ko yan. At rin Julianski ng inay. Bay nare rin inay. Mamaya maiwan niyo yan.
Kulang pa sa iyo eh.
Ala, kumain kayo din at hati kita.
Maya maya.
Aba.
Wala ay busy.
Anong busy? Ano ganito itong pagkakabisihan naman ninyo? Naku po. Kita nyo ganyan. Lalagyan natin ng kaunting toyo ang talong. <clears throat> Naku, may sumabit. Alam nyo baga kanina, habang kami ay nag-jogging-jogging, may nadapa din ni kanina. <laughs> Ayan, nadapa ho yan kanina. Pakita niya, oh. Naku po, Diyos ko. Nalagyan na kayo ng alcohol.
Hindi. Takot ako.
Ano?
Hapdi. Ito na lang.
Ano yan?
Sa sugat yan.
Ah, may palagay palang gayon. Daisy! Aba, ayan, kakain na tayo.
So,
Bagal din yata ng internet niyo.
Isang oo.
Na? Ay, si Alma, panay din ang gayang.
Ito kahapon pa rin sa dating bisita doon sa mga
<laughs>
Isda naman. Ayan, ang kakainin naman natin ngayon ay dragon fruit.